Hello everyone! So, kakatapos ko lamang bumili din ng gamot. At sa uh, Mayo Cadet. At ayan, Diyos ko, ang dami kong pinamili. So, ito yung ano, binibili ko na sa alaga ko for three months. Ah, nakalimutan ko magdala ng sunglass ko eh. So, dito ako namimili. At kung makikita ninyo, pag-ikot ko dito, yan po yung dati kong trabaho, yung building na yan. Yan yung building na yan, yung dati kong trabaho. Pero sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking dating na inalagaan. So yun eh, kung maikwento ko lamang ng mabilisan eh, yun eh, ano yung dinala sa mental hospital ng bonggang-bongga. At na, uh, aggressive kasi siya, aggressive Alzheimer. Kaya on that time is dinala talaga sa mental hospital. So ayan, kakatapos ko lang bumili. So itong supply na to, na gamot na to is for three months sa aking alaga. And binili ko na at the next month or next two weeks ago, next two weeks is bibili naman ako na yung for three months na with prescription. Ito kasi mga, uh, without prescription itong lahat ng binili ko. So ako ngayon ay pauwi na ng bonggang-bongga. Medyo mainit. Ako sana bibili ng glue gun at ako ay mag-a-aquascape design ng aking aquarium. Kaso wala naman akong makita doon sa Max Store na ano ba to? Wala akong makitang glue gun. Nagtanong na ako. Tas wala rin yung glue, waterproof glue. Wala rin. Ano ba yan? Lahat wala nang stock. Tapos doon din sa may pharmacy, wala rin stock yung Dermacombine cream na gustong-gusto na yung ano ng alaga ko. So, hindi naman dito makakabili ng walang prescription. Katulad sa Pilipinas, hindi dapat bo, ano, may prescription. Nakakaloka. Walang prescription ng aking ano. So, ako ngayon ipauwi na ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone and love, love, love. Na prayer for world peace everyone ng bonggang-bongga.